BayaniBaOTraydor? Sa likod ng imahe ni Emilio Aguinaldo bilang lider ng himagsikan, may mga kwento ng kapangyarihan, ambisyon at pagkawala na bihirang pag-usapan. Mga desisyon na nagbura sa kanyang mga karibal, mga pangyayaring tinakpan ng katahimikan, at mga kasunduang hindi lahat ay pabor sa bayan. Ang nakikita sa itaas ay larawan ng isang pinuno, ngunit sa likod nito ay isang mas madilim na katotohanan ng isang taong handang gawin ang lahat para sa kapangyarihan. Ito ba ay isang kwentong barbero lang na binago ng panahon o isang masakit na bahagi ng ating kasaysayan? Si Emilio Aguinaldo.
Sa Maragondon, nilitis siya sa kasong pagtataksil at hinatulan ng kamatayan sa kabila ng kakulangan ng ebidensya. Noong May 10, 1897, pinatay si Bonifacio at ang kanyang kapatid na si Procopio. Para sa ilan, ito ay pagpapatupad ng disiplina upang mapanatili ang pagkakaisa ng rebolusyon. Ngunit para sa iba, malinaw itong ambisyon ni Aguinaldo na handang isakripisyo ang supremo ng Katipunan upang tiyakin ang kanyang kapangyarihan. 2 taon ang lumipas at isa pang karibal ang bumangon, si General AntonioLuna, ang pinakamagaling na strategist ng hukbong Pilipino laban sa mga Amerikano. Kilala siya sa kanyang talino at tapang, ngunit kilala rin sa kanyang mahigpit na disiplina at talas magsalita laban sa katiwalian at kahinaan ng pamahalaang Aguinaldo. Nag-ugat ang iringan nang ipadisarma ni Luna ang Kawit Batalyon, mga tauhan na malapit kay Aguinaldo, at ipinaaresto ang mga opisyal na lihim na nakikipag-usap sa mga Amerikano. Noong June 5, 1899, tinawag si Luna sa Cabanatuan para sa isang pagpupulong. Ngunit pagdating niya, wala si Aguinaldo. Sa halip, nadatnan niya ang mga tauhang dati niyang nakagalit. Sa gitna ng tensyon, Bagong pamahalaan para mapanatili ang pagkakaisa ng rebolusyon. Ngunit kalaunan, nagsimula na rin siyang madismaya. Tumutol siya sa kasunduan sa Biak na Bato at ang pag-eksa sa Hong Kong dahil para sa kanya, ito ay pagtataksil sa layunin ng bayan. Sa huli, bagamat minsang kumampi siya kay Aguinaldo, unti-unti ring lumayo ang kanyang loob hanggang sa siya mismo ay naisantabi at nawala sa sentro ng pamunuan. Si ApolinarioMabini, ang dakilang lumpo at unang punong ministro ni Aguinaldo, ay binalaan siya laban sa mga palasunod sa kanyang paligid at nanindigang ipagpatuloy ang laban kontra Amerikano. Ngunit at ang kanyang mga Ayan mga kamarites, natapos na ang ating kasaysayang kwento. Sa channel na ito, pag-uusapan natin hindi lang ang mga sikat na bayani, kundi pati ang mga misteryo ng krimen, kababalaghan, pamahiin, at syempre ang mga tinatawag nating kwentong barbero. Kung may gusto kayong ipaimbestigang kwento, comment lang. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Ako si MaritesHistorian at ito ang Kwentong Barbero, Chismis o Totoo.